Alam nyo ba na may mga prutas at gulay na pwede nyong kainin araw-araw para hindi na laging tumaas ang presyon? Pero karamihan sa mga seniors hindi ito alam at baka araw-araw niyong kinakain ang mali. Kung ikaw ay edad 60 pataas at sinabihan ka ng doktor na bantayan ang iyong high blood, o kaya may nararamdaman kang hilo, pagod, o paminsan-minsan ay sumasakit ang batok mo, baka ito na ang sagot na matagal mo nang hinihintay. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga prutas at gulay na subok na tumutulong sa pag-regulate ng presyon. Natural, abot kaya, at masarap pa, kaya pwedeng-pwede sa mga seniors. Hindi lang ito basta listahan. Ito ay gabay para sa mas mahaba at mas malakas na buhay. Magsimula tayo sa isang simpleng tanong. Kumakain ka ba ng saging araw-araw? Oo, ang simpleng saging na mabibili mo sa kahit saang kanto ay may potassium, isang mineral na tumutulong para balansehin ang sodium sa katawan. Kapag sobra ang alat sa kinakain natin, tumataas ang blood pressure. Pero kung sapat ang potassium, mas mabilis mabalanse ang epekto nito. At alam mo ba? Ang potassium ay natural na pamparelax ng blood vessels, ibig sabihin, mas kumakalma ang daloy ng dugo, mas mababa ang presyon. Kung hindi ka pa sanay kumain ng saging araw-araw, pwede mong subukan sa almusal. Lagyan mo ng oats o kaya simpleng merienda lang. Ngayon, punta naman tayo sa isang gulay na minsan ay ayaw ng iba. Talong. Maraming seniors ang hindi paborito ang talong. Pero kung alam mo lang ang taglay nitong nasunin, isang antioxidant na tumutulong para bumaba ang bad cholesterol. At kapag bumaba ang kolesterol, mas malinis ang daluyan ng dugo. Kaya hindi kailangang pwersahin ng puso ang pagbomba ng dugo. Resulta, mas maayos ang blood pressure. Isama mo ang talong sa iyong ulam. Sigang talong, inihaw o kahit tortang talong na hindi gaanong mamantika. Konting twist lang sa luto, malaki ang epekto sa katawan. May isa pa akong paborito na siguradong makakatulong sa presyon, kamote. Ang kamote ay hindi lang basta pampalakas. Mataas din ito sa fiber at potassium. Pero ang pinakamagandang benepisyo nito sa may high blood. Mababa ito sa glycemic index, ibig sabihin, hindi siya biglang nagpapataas ng blood sugar. Tandaan, magkaugnay ang blood sugar at blood pressure. Kapag mataas ang isa, madalas sumusunod ang isa pa.
Kaya kung gusto mong makaiwas sa dalawang problema, isama mo ang kamote sa hapunan mo. Simple lang ang kailangan mong tandaan. Hindi mo kailangang bumili ng imported para maging healthy. Ang mga gulay at prutas sa palengke, kapag pinili ng tama, ay pwedeng magligtas sa'yo mula sa stroke, atake sa puso, at iba pang komplikasyon. At syempre, habang pinag-uusapan natin ang mga pagkain, mahalagang tandaan na hindi lang ito tungkol sa kung anong nilalagay mo sa plato mo, kundi sa disiplina at consistency. Kahit pinakamahal na prutas, kung isang beses lang kakainin, walang epekto. Pero kung gagawin mong habit, araw-araw mong mararamdaman ang ginhawa. Kaya ang tanong ko sa iyo ngayon, ano ang prutas o gulay na pwedeng mong idagdag sa diet mo ngayong linggo? Kahit isa lang, basta simulan mo na. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang ilang gulay na ginagamit sa probinsya bilang natural na gamot sa high blood. Mga pagkain na minsan ay inaakala lang nating pang-ulam, pero may taglay na lakas na kayang lampasan ang epekto ng mamahaling maintenance. Comment 1 kung andito ka pa at gusto mong malaman ang mga gulay na yan. Kung andito ka pa, malamang interesado ka talagang malaman kung paano maiiwasan ang komplikasyon ng high blood gamit lang ang natural na paraan. At ngayong bahagi, ibabahagi ko ang ilang gulay na matagal nang ginagamit sa mga probinsya, hindi lang bilang pagkain kundi bilang gamot sa katawan. Unahin natin ang isa sa pinaka-underrated pero powerful na gulay, malunggay. Alam mo ba na ang malunggay ay tinatawag ding miracle tree sa ibang bansa? Sa totoo lang, maswerte tayong mga Pilipino dahil likas ito sa paligid natin. Pero madalas hindi natin naa-appreciate ang halaga nito. Ang malunggay ay may taglay na potassium, magnesium at calcium. Tatlong mahalagang sangkap na nakakatulong sa pag-regulate ng blood pressure. Ang potassium, gaya ng nasabi natin kanina, ay tumutulong para i-balance ang sodium sa katawan. Ang magnesium naman ay mahalaga para sa relaxation ng mga ugat, habang ang calcium ay sumusuporta sa matibay na tibok ng puso. Marami ring studies na nagpapakita na ang regular na pagkain ng malunggay ay nakakatulong magbaba ng systolic at diastolic blood pressure. Ibig sabihin, pwede talaga siyang makatulong sa mga may high blood. Kaya kung may malunggay sa bakuran niyo, huwag sayangin. Ilagay mo sa monggo, sa tinola o kahit sa simpleng ginisang gulay. Libre na. May benepisyo pa. Sunod nating pag-usapan ang sibuyas o ang ordinaryong sibuyas na ginagamit natin sa halos lahat ng lutong bahay. Hindi lang ito pampalasa. May taglay itong quercetin, isang natural compound na may anti-inflammatory at antioxidant properties.
Ang quercetin ay napatunayan sa ilang pag-aaral na nakakatulong magpababa ng blood pressure, lalo na sa mga taong may pre-hypertension o mild hypertension. Pero siyempre, dapat iwasan ang sobrang mantika kapag niluluto ang sibuyas. Subukan mo itong igisa sa kaunting olive oil o isama sa sinigang o sabaw na gulay. Minsan kasi, ang nutrisyon ng isang gulay ay nawawala kapag mali ang paraan ng pagluto. Ngayon naman, isang gulay na madalas na pagkakamalang pangmahirap pero sobrang yaman sa nutrisyon, saluyot. Ang saluyot ay mataas sa fiber, antioxidants at vitamin A. Pero ang pinakaimportante sa may high blood, ang dietary nitrate content nito. Ang nitrate, kapag na-convert sa katawan, ay nagiging nitric oxide, isang compound na tumutulong para lumuwag ang mga ugat at mapababa ang blood pressure. Ayon sa ilang eksperto, ang pagkain ng mga gulay na mataas sa nitrates ay kasing bisa ng light exercise sa pag-improve ng blood circulation. Kaya kung gusto mong tulungan ang puso mo nang hindi nahihirapan sa ehersisyo, idagdag mo ang saluyot sa iyong pagkain. May kwento ako, si Mang Ernesto, isang 68 anyos na dating construction worker, ay matagal nang may iniindang high blood. Ayaw niyang uminom ng gamot araw-araw kasi nai-stress daw siya sa side effects. Ang ginawa niya, tuwing hapon ay nagluluto ang asawa niya ng saluyot na may kalabasa at tinapa. Iyon lang ang dinner nila halos gabi-gabi. Pagkalipas ng ilang buwan nang magpa-check up siya, mas mababa na ang kanyang BP. Simple lang pero epektibo. Siyempre, hindi ito ibig sabihin na dapat iwasan ang gamot kung nireseta ng doktor. Pero malaking bagay ang tulong ng natural na pagkain, lalo na kung consistent. Sa mga binanggit ko ngayon, malunggay, sibuyas, saluyot, alin sa tingin mo ang kayang-kaya mong idagdag sa iyong lutuin ngayong linggo? Hindi mo kailangang baguhin ang buong diet mo agad. Magsimula sa isa. Gawing bahagi ng routine. Kasi ang tunay na pagbabago, hindi kailangan ng biglaan. Ang kailangan lang ay simula. Sa susunod na bahagi ng video, pag-uusapan natin ang ilang prutas na hindi lang masarap at pampatamis, kundi may taglay ding lakas na pwedeng magpababa ng iyong presyon. May isa pa ngang prutas na halos hindi na pinapansin, pero noon ay ginagamit pa bilang herbal remedy sa mga probinsya. Gusto mo bang malaman kung ano yon? Comment 2 kung andito ka pa at gusto mo pang matuto. Kung andito ka pa, saludo ako sa'yo. Ibig sabihin, handa ka talagang alagaan ang sarili mo, hindi lang sa gamot, kundi sa tamang kaalaman.
Tuloy natin ang usapan, pero ngayon, ilipat natin ang pansin mula sa gulay papunta sa mga prutas na pwedeng makatulong pababain ang presyon. Unahin na natin ang isa sa pinakaabot kaya, pero madalas nakakalimutang kainin, bayabas. Ang bayabas ay kilala bilang source ng vitamin C, pero alam mo ba na mataas din ito sa potassium at fiber? Dalawang bagay na mahalaga para sa mga may altapresyon. Ayon sa ilang pag-aaral, ang regular na pagkain ng bayabas ay may positibong epekto sa blood pressure dahil sa kakayahan nitong pababain ang bad cholesterol habang pinapataas ang good cholesterol. Ibig sabihin, mas malinis ang ugat, mas maayos ang daloy ng dugo, mas kalmado ang puso. Sa probinsya, maraming matatanda ang kumakain lang ng hilaw na bayabas, hinuhugasan lang at kinakain kasama ng asin. Pero kung medyo sensitive ang ngipin mo, pwede mo itong ihalo sa shake o steam ng kaunti. Basta huwag lang sobra sa asukal kung gagawing juice. Isa pa sa paboritong prutas na tumutulong sa presyon ay ang pakwan. Bukod sa nakakagaan ng pakiramdam tuwing mainit ang panahon, ang pakwan ay may mataas na citrulline, isang compound na tumutulong para mag-produce ng nitric oxide sa katawan. Tulad ng sinabi natin kanina, ang nitric oxide ay tumutulong mag-relax ng mga ugat at nagpapaganda ng blood flow. Hindi lang yon, ang pakwan ay mataas din sa tubig, kaya nakakatulong sa hydration. Kapag dehydrated ka, humihigpit ang mga ugat at mas tumataas ang pressure. Kaya kung madalas kang nakakaramdam ng hilo, panunuyo ng lalamunan, o pangangalay, baka hindi lang kulang sa tubig kundi kulang sa tamang prutas tulad ng pakwan. Isa pang hindi dapat kalimutan, avocado. Maraming senior ang hindi sanay sa avocado dahil minsan, akala nila sobrang taba nito. Totoo, may fats ang avocado, pero ito ang tinatawag na healthy fats na tumutulong para pababain ang bad cholesterol. At kapag mababa ang cholesterol, mas luwag ang daluyan ng dugo. Dagdag pa, ang avocado ay may magnesium at potassium, parehong mahalaga para mapanatiling relaxed ang mga ugat. Subukan mong kainin ito bilang almusal o halo sa salad. Pero tandaan, huwag lagyan ng condensed milk o sobrang asukal gaya ng nakasanayan. Mas maigi ang plain o may kaunting asin lang. Ngayon baka tanungin mo, kailangan bang sabay-sabay kainin ang lahat ng prutas na to? Hindi naman. Ang mahalaga ay gawing regular ang pagkain ng kahit isa o dalawa sa kanila. Halimbawa, pakwan tuwing tanghali, bayabas sa hapon, at abokado sa umaga. Iikot sa buong linggo ang benepisyo. May isa akong lola na naging inspirasyon ko rito. Si Lola Bising, 74 na ngayon.
Dati raw, araw-araw siyang may iniinom na gamot para sa high blood, tapos madaling mapagod, mabilis hingalin, at palaging hilo. Nung sinimulan daw niya ang simpleng pagbabago sa pagkain, tinanggal ang mga maaalat na delata at pinalitan ng prutas gaya ng bayabas at abokado, bigla raw siyang gumaan. At ang nakakatuwa, mula 6 na gamot, 3 na lang daw ang kailangan niya ngayon, ayon sa doktor niya. Hindi dahil pinilit niya, kundi dahil nagbago ang katawan niya sa tamang paraan. Kaya tandaan natin, hindi ito magic. Pero kapag sinamahan ng disiplina, pagkonsulta sa doktor, at tamang kaalaman, pwede tayong makaiwas sa komplikasyon kahit may edad na. Sa susunod na bahagi ng video, bibigyan ko kayo ng combo meals o simpleng pagkain na pwedeng gawin araw-araw na pinagsasama ang mga prutas at gulay na nabanggit natin. Madaling lutuin, mura sa palengke, at hindi nakakabutas ng bulsa. Comment done kung nakaabot ka dito. At excited ka na sa mga pagkain na pwedeng pagsabayin para sa iyong presyon. Ngayong alam mo na kung aling mga prutas at gulay ang nakakatulong pababain ang presyon, oras na para pag-usapan ang isang madalas tanungin ng maraming seniors. Pwede bang pagsabayin ang mga pagkaing ito? Paano ba sila isasama sa pang-araw-araw na kain? Kaya sa bahaging ito, ibabahagi ko sa iyo ang ilang combo meals, simpleng mga pagkain na kayang gawin sa bahay. Hindi kailangan ng mamahaling sangkap at higit sa lahat, talagang makatutulong sa presyon ng dugo. Huwag kang mag-alala, hindi ito komplikado. Simulan natin sa almusal combo, oatmeal na may saging at konting avocado. Bakit ito epektibo? Ang oatmeal ay mataas sa fiber na tumutulong pababain ang kolesterol. Dagdagan mo ng kalahating saging para sa potassium at kaunting hiwa ng avocado para sa healthy fats at magnesium. Simpleng pagkain pero punong-puno ng sustansya para sa puso mo. Hindi ka lang mabubusog, kundi mapapangalagaan pa ang iyong ugat at daluyan ng dugo. At kung wala kang avocado araw-araw, okay lang. Kahit saging at oatmeal lang ay malaking tulong na. Ngayon naman para sa tanghalian combo, ginisang monggo na may malunggay, talong at tinapa. Ang monggo ay isang legume na mataas sa fiber at protein pero mababa sa fat. Perfect para sa may edad. Isama mo ang malunggay para sa potassium at magnesium, talong para sa antioxidant na nasunin, at konting tinapa para sa flavor. Pero konti lang ha, kasi maalat yan. Mas maganda kung gagamit ng olive oil o kahit mantikang gulay.
Iwasan lang ang sobrang alat. Sa halip na patis o toyo, magdagdag na lang ng kalamansi para sa asim. Ito na ang tanghalian mong simple, mura, at makabubuti sa puso mo. At ang sarap pakainin lalo na pag may mainit na kanin. Para naman sa merienda o haponan combo, bayabas plus kamote plus pakwan. Pwede mong gawing sweet plate ito. Lagyan mo lang ng hiniwang bayabas, nilagang kamote, at hiwa ng pakwan. Wala nang kailangan timplahin o lutuin pa, diretso kain. Ang kamote ay mababa sa glycemic index at mataas sa fiber, habang ang bayabas at pakwan ay loaded with antioxidants at potassium. Mainam ito lalo na sa mga senior na gusto ng merienda pero gusto ring umiwas sa processed snacks tulad ng biscuit, instant noodles, or chips. Subukan mong i-rotate ang mga combo meals na ito sa loob ng linggo. Hindi kailangan magastos. Ang kailangan lang ay kaalaman at consistency. Alam ko, mahirap simulan lalo na kung sanay ka sa nakasanayang pagkain. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang baguhin lahat agad-agad. Kahit isang meal sa isang araw ang palitan mo ng healthy combo, malayo na ang mararating mo. Isa pang tip na gustong-gusto ng mga senior na nakausap ko. Maglista ng 3 gulay at 3 prutas na gusto mo at rolyo-rolyohin lang sa loob ng linggo. Halimbawa, kung gusto mo ang bayabas, kamote, at malunggay, pwede mong ipartner ang mga ito sa iba't ibang luto at meal combo. Importante rin na may support system ka. Kung may asawa ka, anak o apo na kasama mo sa bahay, yayain mo sila sa healthy journey mo. Kasi mas masarap kumain kapag sabay-sabay at mas nagiging masaya ang pagbabago kapag may kasamang kwentuhan. At kung mag-isa ka naman sa bahay, isulat mo ang weekly meal plan mo at ilagay sa ref. Makakatulong ito para hindi ka malito kung ano ang bibilhin sa palengke. Less gastos, less stress, more health. Ngayon, baka tanungin mo, paano kung hindi ko afford lahat ng ito? Ang sagot, hindi kailangang bilhin lahat sa isang linggo. Kung kamote lang muna ang kaya o malunggay lang, okay na okay yan. Tandaan, hindi ito karera. Isa lang ang mahalaga, magsimula ka. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga pagkain na akala ng karamihan ay healthy, pero pwede palang nagpapalala ng presyon. Ito yung mga tinatawag kong tahimik pero mapanganib. Kadalasan, nasa hapag na natin sila araw-araw. Comment 4 kung excited ka sa susunod at gusto mong malaman kung alin sa mga kinakain mo ang dapat nang bawasan o iwasan. Kung nakarating ka na sa bahaging ito, ibig sabihin seryoso ka talaga sa pagbabago. At para sa akin, yan ang tunay na lakas, hindi lang yung kayang magbuhat ng mabigat, kundi yung kayang magdesisyon para sa sariling kalusugan. Ngayon, gaya ng ipinangako ko, Pag-uusapan natin ang mga pagkain na akala ng karamihan ay healthy, pero pwede palang nagpapalala ng presyon. Minsan kasi, dahil mukhang masustansya o galing sa prutas at gulay, hindi natin namamalayan na hindi na pala ito nakakabuti. Unahin natin ang delatang gulay at prutas. Oo, gulay at prutas pa rin sila sa pangalan pero tandaan, ang mga ito ay madalas nakapreserve sa sobrang asin o asukal. Halimbawa, ang canned peaches ay sobrang tamis at may high fructose corn syrup pa. Ang canned mixed vegetables naman ay malimit nakababad sa maalat na solusyon para tumagal sa lata. Ang sobrang sodium mula sa mga delata ay direktang nagpapataas ng blood pressure. Kaya kahit pa vegetables ito, hindi ito kasing ganda ng sariwa. Kung wala ka talagang mabiling fresh, mas mabuti pa ang frozen na plain vegetables kaysa sa delata. Sunod, ang fruit juices na nakabote o Tetra Pak. Alam mo bang karamihan sa mga fruit juice na ito ay hindi gawa sa 100% prutas? Madalas, konting fruit concentrate lang at maraming asukal, flavoring at kulay ang laman ng mga ito. Kapag iniinom mo ito araw-araw, pwedeng tumaas ang blood sugar mo. At gaya ng nasabi natin sa nakaraang bahagi, ang mataas na blood sugar ay madalas kasunod ng mataas na blood pressure. Mas mabuti pa ang prutas mismo kaysa sa katas. Kung gusto mong uminom ng juice, gawing homemade at walang asukal. Halimbawa, gumamit ng pipig na pakwan o bayabas, lagyan ng konting tubig, at uminom ng walang dagdag na pampatamis. Pangatlo, ang instant oatmeal na flavored. O sinasabi nating maganda ang oatmeal sa presyon. Pero yung instant at may flavor tulad ng brown sugar o apple cinnamon, kadalasan may tagong asukal at sodium din. Lalo na kung ito'y nasa sachet, madaling i-assume na ito ay healthy dahil may prutas sa pangalan. Pero kapag tiningnan mo ang label, halos kalahati ng ingredients ay puro additives. Ang tamang paraan, gumamit ng plain rolled oats tapos ikaw na mismo ang magdagdag ng saging o avocado. Mas masarap pa at kontrolado mo ang dami ng sangkap. At panghuli sa listahang ito, ang vegetable chips. Marami sa atin ang bumibili nito sa grocery. Akala mo healthy dahil may label na made from real vegetables. Pero kung iisipin mo, kapag pinrito na ito sa mantika at nilagyan ng preservatives, halos wala nang natitirang nutrisyon. Sa totoo lang, halos kapareho na ito ng regular chips sa content ng sodium at oil. Kung gusto mo ng malutong na merienda, mas mabuti pang gumawa ng homemade kamote chips gamit ang oven or air fryer. Walang mantika, walang preservatives. Tandaan natin, hindi porket may label na vegetable o fruit ay automatic na healthy. Lalo na sa panahon ngayon na maraming produkto ang binebenta gamit ang health-related branding.
Pero kapag sinuri mong mabuti, delikado pala sa mga may edad. Gaya nga ng sabi ni Aling Rosa, isang 72 anyos na nanay sa Quezon. "Sa tagal ko sa mundo, natutunan ko na hindi lahat ng mukhang maganda ay maganda sa loob." Totoo yan, lalo na pagdating sa pagkain. Ang simpleng rule, kung hindi mo kayang basahin o intindihin ang ingredients sa label ng pagkain, baka hindi rin ito maintindihan ng katawan mo. Ngayon na napag-usapan na natin ang mga pagkaing tahimik pero delikado, ang susunod nating gagawin ay pagsasama-sama ng mga natutunan at gagawa tayo ng isang simpleng guide para sa lingguhang pagkain ng isang senior na gustong umiwas sa high blood. Gagawin nating step by step para pwede mo itong isulat o i-print at i-post sa kusina mo. Gusto mo ba yon? Comment 5 kung gusto mong makita ang weekly food guide para sa senior na gusto ng natural na solusyon sa high blood. Kung nakarating ka na sa part na ito, saludo ako sa iyo. Ibig sabihin, seryoso ka talaga sa pagbabago. Hindi lang para mabawasan ang blood pressure mo, kundi para mabuhay ng mas magaan, mas masigla, at mas malayo sa sakit. Ngayon, gaya ng ipinangako ko, bibigyan kita ng isang simpleng guide. Pwede mong sundan araw-araw, madaling intindihin, abot kaya, at bagay na bagay sa mga seniors na may high blood. Ito ang weekly food guide para sa mga may edad na gustong umiwas sa komplikasyon ng alta presyon. Sa Lunes, almusal, oatmeal na may saging tanghalian, ginisang monggo na may malunggay at tinapa, hapunan, nilagang kamote at bayabas sa Martes, almusal, boiled egg, kalahating avocado at saging tanghalian, pinakbet na may talong, kalabasa at okra hapunan, hiwa ng pakwan at nilagang mais sa Miyerkules, almusal, whole wheat na tinapay at malunggay tea, tanghalian, sinigang na baboy na may kangkong at labanos hapunan, kamote at bayabas sa Huwebes, almusal, oatmeal na may avocado, tanghalian, adobong sitaw at tofu hapunan, pakwan at pipino sa Biyernes almusal, tinulang manok na may sayote at malunggay tanghalian, tortang talong na kaunting mantika lang hapunan, saging at mainit na sabaw sa Sabado, almusal, kamote at itlog tanghalian, ginisang kalabasa at saluyot hapunan, bayabas at whole wheat na tinapay, at sa Linggo, almusal, oatmeal na may cinnamon at saging, tanghalian, inihaw na bangus at ensaladang pipino at kamatis hapunan.
Avocado at pakwan, hindi mo kailangang sundin ito ng perpekto. Kung walang pakwan, pwedeng palitan ng ibang prutas. Kung walang avocado, pwedeng saging. Ang mahalaga ay natural at sariwa ang mga kinakain mo. Ngayon baka itanong mo, kailangan pa rin bang uminom ng gamot? Ang sagot ay oo kung nireseta ng doktor. Pero ang tamang pagkain ay pwedeng makatulong sa bisa ng gamot. Hindi ito kapalit. Ito ay suporta. Kaya ang tanong ko ngayon, ano ang kaya mong simulan bukas? Hindi sa susunod na linggo, hindi sa susunod na buwan. Bukas, kahit isang simpleng bagay lang, halimbawa, bawasan ng alat, dagdagan ng gulay, o palitan ng merienda ng bayabas. Isulat mo sa comment, "Ang sisimulan ko bukas ay," at sabay-sabay nating gawin ito. Dito sa channel na ito, hindi ka nag-iisa. Kung may natutunan ka at gusto mong makatulong sa iba, pwede mong ibahagi ang video na ito sa kaibigan o kamag-anak mong may high blood din. Kung gusto mong makakuha ng mas marami pang payo para sa seniors, pwede kang mag-subscribe. Dito, lahat ng content ay may malasakit at tunay na layunin, ang tulungan kang lumakas. Comment mo ang salitang prutas kung narating mo ang dulo ng video na ito. Gusto kong malaman kung sino ang tunay na warrior ng kalusugan sa ating komunidad. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod. Ingat palagi. Tandaan, ang tunay na yaman ay ang malusog na katawan.